November six, two thousand nine, may isang lalaki. Nananahimik siya. Nangongolekta siya ng kabute sa Mount Garyu sa Japan. Habang naghahanap siya, nabigla siya. Nagche-check-check kasi siya ng mga halaman dyan. Imbis na kabute yung makita niya, isang pugot na ulo yung bumulaga dun sa harapan niya. Sabi niya, no, hindi raw makilala yung mukha dahil parang naaagnas na yung ulo na yan. Pero makikita mo raw sa mga parte ng leeg, sa ibang parte ng mga mukha, may mga marka ng kuko, may mga pasa, at makikita mo raw na parang inapak-apakan yung mukha na yan. Ang tanong ngayon, eh kung sino yung may-ari niyang ulo na yan. Alam nyo ba, ito yung na, mag, magwa-warning po ako sa mga nanonood sa atin dito ha. Sinasabi nila na yung pinatay na yan eh maghihigante doon sa pumatay sa kanya. Warning! May papakita kasi akong clip sa inyo, natakot ako dito. Kasi yung pinatay na yan, nakipag-usap pa daw doon sa isang live broadcast sa Japan. Natakot ako! Wa-warning ako kayo ha! Ito na yung clip.
最新情報の報告です。
広島県北広島町の臥竜山の林道の入り口です。え今日の捜索は午後ごじで終了し、私の後ろに張られて、張られていた規制線も現在は解かれています。
Sa clip na yan, sinasabi nila, hindi ko naman naiintindihan kasi sinasabi nila na humihingi ng tulong yung natagpuang patay doon sa Mount Garyu. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang pagpatay kay Miyako Hiraoka. Bago po natin pagpatuloy itong grabing kwento natin ngayong gabi, meron po tayong one thousand GCash giveaway. Pinopost po natin ang winner every first upload of the month. Sagutin nyo lang po yung ating question of the day every day. Mas marami po kayong isasagutin, mas malaki yung chance ninyong manalo. Anyways, promote ko lang din po yung aking Instagram, pati yung aking Facebook page. Binibuild ko rin po yan ngayon. Diyan kayo mag-message sa akin if may mga suggestions kayo, mga stories. Eto na, umpisahan na natin yung kwento natin ngayong araw. Nung hinahanap ko tong kwento na to, meron lang isang nakapagbigay ng buong detalye. Ang pangalan niya is The Detective X sa Reddit. I was actually amazed kasi meron siyang binanggit. Ito yung binanggit niya. Sabi nila, no, na sa Japan, May paniniwala sila na tinatawag na Shinto. Yung mga Diyos ng Shinto, tinatawag na kami. Mga sagradong spirit yung mga kami na yan na nagtitake form ng mga pang-araw-araw at normal na mga bagay sa paligid natin kagaya ng ulan, hangin, araw, damo, lamesa, bulaklak. Diyan nagtitake yung kami. Naniniwala ang Japan na pag ang mga tao namatay, nagiging silang kami. Ito yung kaso ngayon ni Miyako Hiraoka. Actually, mabablur yung true crime tayo dito. Totoo pong nangyari to. Pero magiging part horror kasi mabablur yung linya. Dahil dun nga sa clip na pinakita ko sa inyo. Ngayon ako, hindi po ako naniniwala sa mga multo. Pero kayo na yung mag-decide kung gumanti ba yung kaluluwa ni Miyako Hiraoka. Bakit niya kaya nasabi na naghiganti yung kaluluwa? Yan yung aalamin natin ngayong araw. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy. Papakilala ko sa inyo etong si Miyako. Yung ulong natagpuan dun sa Mount Garyu, siya ang nagmamay-ari. Nung nabubuhay siya, isa siyang bata na alam mong napakamaraming mararating sa buhay. Kasi academic achiever siya. Pursigido sa buhay, masipag. Ayon sa mga usap-usapan ha, siya raw yung klase ng estudyante na ang daming plano sa buhay. Kagaya ng gusto niya raw maging isang exchange student sa ibang bansa. Gustong umasenso nitong batang to. So pumasok siya sa University of Shimane. Dito iikot yung kwento natin. Nagstay siya sa isang sa campus dormitory nito. Magaganap lahat sa Hamada City. Yun yung third largest city sa Shimane. Si Miyako, dedicated talaga siya sa pag-aaral niya. Nung binabasa ko to, sabi no, si Miyako, nagtatrabaho pa siya, bukod dun sa pagsisipag niya, no, nagtatrabaho pa siya sa isang ice cream parlor doon sa kalapit nung university nila. Importante itong ice cream parlor na to. Yung ice cream parlor kasi, explain ko lang sa inyo, halos two kilometers yung nilalakad ni Miyako after niyang pumasok, dediretso siya doon, galing sa dormitory niya, papunta dyan sa ice cream parlor na yan. Ngayon, merong isang specific na daan doon sa dinadaanan niya na halos walang street lights, walang mga nakatira, walang mga buildings. I, I think yung tawag ay blind spot. Pakicorrect ako, pero parang ganon, no? Na walang makakakita sa'yo kung may mangyayari sa'yo. So mag-isa siya dumadaan dyan tuwing pumapasok siya sa trabaho. Sabi nila, pag gabi daw, mas nakakatakot pa. Eh, gabi mangyayari yung mangyayari kay Miyako. Biruin mo, no, babae ka. Mas nakakatakot kasi talaga, aminin na natin, maraming umaabuso sa kababae. Pag nakikitang babae, target talaga. Given na bata pa siya. Nakakatakot talaga mag-isa. Alam mo, sabi nila, no, may katrabaho rin daw siya, nakasabay niyang umuuwi dyan, kaso umalis. Kaya dumating yung point na mag-isa na lang siya na naglalakad doon. And I think alam nyo na kung saan papunta itong kwento ko sa inyo. Sa video na to, makikita nyo yung mismong dinadaanan niya. Ayan, nakalagay sa balita pa yan. Nakakatakot, no? Imagine mo kung gabi yan, di ba? Wala kang... Sa atin nga lang eh, ang dami ng mga tao. Bu- uh, basta tahimik sa gabi, nakakatakot pa rin, di ba? Paano pa dyan? Kaya ang dami sa kanila yung mga stalker-stalker. Gusto kong gawing topic din yan. Ang scary nung idea nung stalker na hindi mo alam may sumusunod sa'yo. Ngayon, itong si Miyako, natatakot siya, no? Dahil wala na nga siyang kasama na naglalakad siya. Sabi niya sa magulang niya na gusto niya raw mag-quit. Nag-express siya ng intent na mag-quit kasi nakakatakot daw talaga. Hindi daw siya komportable na naglalakad doon na mag-isa. The next part of this video tells the story of what happened to Miyako. Paano nangyari na mula sa isang liblib na lugar dyan, eh biglang napunta yung ulo niya sa kabundukan. October twenty-six, two thousand nine, pumasok sa trabaho si Miyako doon sa ice cream parlor. Normal na araw, kaagaling niya rin siguro sa school. At nine na siya natapos. Biruin mo, no, simula umaga hanggang gabi, eh, jam-packed yung araw niya. Masipag na bata talaga. So dahil nine na, eto na, madilim na. Merong isang desisyon na gagawin si Miyako. Iniisip niya kasi, no, pag nandun siya, na pag uuwi siya at madilim niya, huh, mag-bus kaya ako? Meron din kasing alternative na ruta. Pwede siyang mag-bus direkta papunta dun sa dorm niya. Pero dahil nagtitipid siya para makabawas din sa mga gastusin, sinabi niya na, sige, kahit nakakatakot, lakarin ko na to. Isang desisyon na pagsisisihan niya. So bago siya umalis ng trabaho, no, kumuha siya ng basura para ita... Ganun yun, di ba, pag after ng shift mo, syempre linisin mo muna yung station mo. Kumuha siya ng basura na itatapon niya doon sa likod ng ice cream parlor. Sadly, yung pagtapon niya ng basura na yon, yung huling beses na makikita si Miyako ng mga witnesses, ng mga C C T V. Pupunta tayo sa nangyari kinabukasan, October twenty-seven, two thousand nine. So tuloy-tuloy lang yung araw, wala pang nakakapansin kung nasan si Miyako. Pero this time, nararamdaman ng mga tao na may kakaibang nangyayari. Una muna yung ice cream parlor. Tataka sila, asan kaya si Miyako? Kailangan natin ng tao. Naghintay sila. Nung napansin nila na parang hindi na ata papasok si Miyako, tawag sila dun sa emergency contact, which is yung magulang.
Hello, ito po ba yung magulang ni Miyako? Magtatanong lang po sana kami. Bakit po wala si Miyako ngayong araw? Hindi po siya pumasok. Meron po bang problema? Sagot yung magulang. Hala, hindi namin alam pero alam nyo ba, simula kagabi, eh hindi rin sumasagot sa amin si Miyako. Diyan na nag-umpisa yung kaba nila. So, after sabihin sa kanila, nagtanong-tanong din sila. Baka, pero syempre, ayaw muna nilang isipin na may masamang nangyayari. Baka naman nakitulog lang sa kaibigan, nawalan ng cellphone, walang battery. Teka lang, teka lang. Ipagtanong-tanong muna natin. So dahil, kinaka- dahil magulang sila, eh, no? Tinakabahan na rin sila. Dumirekta sila sa university. Tawag ulit sila. Hello po, nawawala po kasi yung anak namin. Pwede po bang makicheck kung nandyan siya? Chinek nila yung dorm ni Miyako. Wala siya doon. Sagot sila, wala po dito si Miyako. Sabi nila, hindi po namin makita. Ang unang gagawin mo bilang isang magulang ay i-report kung ano yung nangyari sa anak mo. Sadly, hindi nila alam na hindi na pala nila makikita yung anak nila. So nireport nila sa, um- sa pulis at dito mag-uumpisa ang pitong taon ng investigasyon. Pitong taon ha. Huwag kayong aalis kasi nakakagulantang din yung plot twist. Sabi ko nga sa inyo, may paghihigante ang kaluluwa na mangyayari dito. Kayo nang bahala magsabi sa akin kung naniniwala ba kayo o hindi. At miski ako, no, nag, habang nagbabasa ako, naku-curious ako, ano ba nangyari? Sino kaya yung gumawa nito sa kanya? So pupuntahan natin yung bangkay ni Miyako. Babalikan natin yung kinukwento kong lalaki na nakahanap kay Miyako. November six, more than a week simula nung nawala si Miyako. Yung lalaki na yun, no, isipin mo, naghahanap lang siya ng kabute. Hindi ko alam kung kakainin niya po ba yung kabute na yan or pinag-aaralan niya ba. Nandun siya sa Mount Garyu na nasa pagitan ng Shimane at saka Hiroshima. Ngayon may nakita siya. Tingin-tingin siya. Tapos parang yun, parang yung, di ba yung mga dahon kasi nalalaglag. Parang yung ilalim nitong dahon na to, parang may kakaiba. Ano kaya to? Pagbukas, pagtanggal niya ng mga dahon, ulo na pala ng babae yung nakita niya. So nagulantang siya. Feeling ko napasyet talaga agad siya. So tawag siya ng pulis at nung malaman to ng kapulisan, ay naghinala na sila. Teka, may nawawalang bata ah. Ito kaya yun. Tinawagan nila. Ayaw muna nilang kabahan, no? Yung mga magulang. Ipa-D N A analysis muna natin kasi hindi rin naman makita, makilala yung mukha. Sabi ko nga sa inyo, naaagnas na rin. Ang daming mga pasa-pasa, ap- apak-apak, dumi-dumi. Alam mo, nung nakita nila yung parte ng katawan ni Miyako, pinuntahan na nila eh. Naghanap-hanap sila dun sa Mount Garyu. Nakahiwalay yung left ankle, nakahiwalay yung thigh bone. Ang dami raw ng mga limbs, no? Na hindi na mapaghanap-hanap. Pinagcha-chop-chop siya. Dis- dismemberment yung tawag sa ganyan eh. Grabe! Biruin mo, isang bata na napakaraming pangarap at ang dami pang i-expect sa buhay, nawala lang ng ganun-ganun. Alam nyo ha, ito pa yung medyo weird na parte, yung suso niya, nakatapyas. Tas yung mga lamang loob daw, hollowed out, nakatanggal yung laman. Yung lamang loob, tinanggalan pa ng laman. Naintindihan nyo ba yun? Grabe! Sinasabi, no, na may chance daw na kinain si Miyako. Can't confirm, hindi ko ma-confirm kung kinain po si Miyako kasi may plot twist din po itong kwento na to kaya may mga bagay na hindi na rin malaman pa kung ano talaga yung nangyari. Sabi nila sa entrance ng mountain, yung may mga feces, no, yung mga tae ng mga hayop na nakita nila may kuko ni Miyako. So pinagkakain na rin siya ng mga hayop doon. Grabe. So batay dyan sa mga ebidensya na yan, sabi ng mga pulis na most likely October twenty-six or October thirty tinataya na napatay si Miyako. Sabi rin nila na mukhang hindi doon pinatay si Miyako, yung Mount Garyu eh pinagtapunan lang sa kanya. Marami raw maaaring maging cause of death, pero most likely, ang ikinamatay niya talaga is pagsakal sa leeg. So after niyang sakalin, saka pa lang siya pinagtatapyas. Di na po natin masabi. Eto na. Sino yung salarin? Kabado yung mga tao. Anong nangyayari? Di ba? Kung ikaw taga Shimane ka, matatakot ka at na-stress na lahat ng mga tao dito. Balita, T V, internet, pinost na siya lahat. Kabado na sila. Eh, isa yung tanong ng lahat. Sino yung gumawa niyan kay Miyako? At mauulit pa ba to? Meron isang resident sa Mount Garyu. Meron siyang clue or lead para sa kapulisan na magagamit naman nila. Sabi nila, bandang nine daw ng gabi nung araw na yon, yung alis ni Miyako, di ba, nine yung out niya eh. Meron daw humaharurot na sasakyan. Di niya na raw nakita yung sasakyan na yan dahil sadly, liblib nga, no, at walang C C T V, so hindi na nakita kung nasan man yung sasakyan na yan. So parang wala lang din, okay, nahanap niya, walang plaka, nabaliwala din. Pero sure na sure na sure sila, no, na may tao nga. Yun na yung lead nila. At kung sino man yun, siya yung suspect. Sinuri ng pulis lahat ng kakilala, kaibigan, katrabaho. Nalaman nila na walang kaaway, no, wala namang jowa, at wala silang mabigay na rason kung sino yung pwedeng gumawa nito kay Miyako. Babalik tayo sa scene of the crime. Ayon sa isa sa mga witness, may isang babae raw na sumakay sa puting Toyota. Importante to ha. At sure siya na si Miyako raw to. Ayon sa mga criminal psychologist, di daw to premeditated. Mukhang natsambahan lang na ay nandun si Miyako nung araw na yon at siya yung napagtripan kung sino man yung gumawa niyan. Pero ayon sa mga witness, no, at saka sa mga ebidensyang nakalap, isang lalaki yung salarin na tinatansya nila twenties to forties, no, nasa prime pa nung kanyang physical, malakas pa. Dito na mag-uumpisa yung hanapan na sinasabi ko nga sa inyo.
Tatagal ng seven years. Alam niyo, when you search this topic online, makikita niyo na napakaraming articles na humihingi talaga ng tulong yung Japan para yung kapulisan, no, na hanapin kung sino man to. <laughs> May, mamaya explain ko sa inyo kung bakit din. Dahil na rin nakakakilabot at di normal yung pagpatay, syempre talagang hahanapin nila kung sino yung gumawa niya. Yung mga estudyante sa Shimane, no, nagka-curfew sila at hindi na, hindi na sila naglalalabas, nag-install na rin ng mga ilaw at saka mga C C T V. Okay, takot na sila eh. Eto na ang tanong ngayon. Si Miyako, tatry daw kausapin ang mga tao. Paano nangyari yun? Patay na siya. Natakot ako dito, te. Nung sinasearch ko to, klinik ko, nagulantang ako. Grabe, hindi ako ready. Hindi ako naniniwala po sa mga multo-multo, ha. Pero takot talaga ako. So warning lang po sa inyo. Kung tatakot kayo, huwag niyo na panoorin ulit. Hindi ko masasabi sa inyo kung totoo ba to o hindi, pero nakakatakot siya. At kung naniniwala kayo sa multo, bahala na po kayo. Kung takot kayo, huwag niyo na ituloy itong video. Pero kung curious kayo, eto siya. Mag-isa ako sa, dito sa bahay nung tinitingnan ko to eh. So merong isang broadcast sa T V. Hindi ko sure kung film to or live broadcast po, pero parang balita sa kanila at twenty-four oras ganyan. So nagre-report sila dyan sa storya ni Miyako. O, dito po nangyari, dito nawala, dito nahanap yung ulo. Habang nagre-report yung lalaki, may naririnig sila. Pansin nila. Ano yun? Naririnig nyo ba yun? So nilakasan nila yan at ito yung lumabas.
広島県北広島町の臥竜山の林道の入り口です。え今日の捜索は午後ごじで終了し、私の後ろに貼られて、貼られていた規制線も現在は解かれています。
Sinearch ko kung ano ibig sabihin yung sinasabi nila. Sabi, ang sakit-sakit na, bakit ako pa?
広島県北広島町の臥竜山の林道の入り口です。え今日の捜索は午後ごじで終了し、私の後ろに貼られて、貼られていた規制線も現在は解かれています。
Humihingi kaya ng tulong si Miyako? Si Miyako kaya yun? Kinulubutan ako. Ulit ha, hindi ko po alam kung edited ba nila yan, kung totoo ba yan. Hindi ko po mahanap, di ba? Para sa ratings lang ba yan? Hindi ko na po sure. Pero one thing is sure, nakakatakot siya. Alam mo, hindi ko alam kung dahil ba dito sa video na to, pero talagang sumumpa yung mga pulis na hahanapan nila ng hustisya si Miyako. Grabe yung search nila kay Miyako. Di ba nakikita nyo, kanina pinakita namin, talagang pati sa internet humihingi sila ng tulong. So yung search nila yan, tumagal ng seven years. At magpapadala sila, magpapalabas sila ng halos three hundred ten thousand officers na iba-iba yung ginagawa. Meron mga namimigay ng flyers at meron din silang reward na three million yen para kung sino man yung makakapagturo kung sino yung pumatay kay Miyako. Sadly, kahit anong gawin nila, kumbaga yung seven taon na yun, no? seven years, nga nga, wala na kahit ano yung nakapag-lead sa kanila kay Miyako.
Pupuntahan natin ang isang lalaking ito. Actually, magugulantang kayo kung paano nila nakita tong lalaking to at paano nila nalaman to. Pero ang lalaking pinapakita ko sa inyo ngayon ay si Yoshiharu Yano. Isang araw, normal na araw lang para sa mga pulis ng Shimane. May pulis. Nagtitingin lang siya ng mga files. Kinakalkal niya lang. Nagtalaga rin kasi sila ng puwersa na mag-aalam din kasi nung magsusearch kung ano ba talaga yung nangyari kay Miyako. So nagsusearch lang siya ng mga files. Habang binabasa niya yung isang file, nakita niya yung pangalan ni Yoshiharu Yano. May mga sex-related offenses kasi itong si Yoshiharu Yano. At meron silang nakita sa mga files nila na, ay puta, ito yung hinahanap natin. Teka, bago ko sabihin sa inyo kung, ah, out of, pati ko alam kung out of chance lang. Pero nagbabrowse lang sila noon. Eto, teka. Etong si Yoshiharu, pinanganak at lumaki sa Yamaguchi, Shimonoseki. May rice shop sila, yung nanay niya, may laundry. Maayos yung buhay nila. Proud yung parents nila dun sa anak nila kasi napakaganda yung grades. Nasabi ng parents no na kagaya ni Miyako, sobrang bright din ng future nitong anak nila. Pero biglang mag-uumpisa yung pagbabago ng mundo ni Yoshiharu Yano. Kung makikita mo, actually, gwapong bata eh. In fact, alam mo yung mukhang boyfriend material na boy next door. Parang ganun yung itsura niya for me ha. Itong si Yoshiharu kasi, for some weird reason, nagdesisyon siya na mag-drop out at tumigil sa pag-aaral. Tapos umuwi ulit siya dun sa kanila after sa, siguro nag-dormitory din siya. Nagtataka yung mga magulang. No? Bakit? Anak, anong meron? Hindi nila malaman din. two thousand four, sabi nila na nakulong siya for three years at six months dahil nag-i-stalk daw siya at nanakit ng babae sa Tokyo. Ito yung charges na nasabi ko kanina. Nung napalaya siya, umuwi ulit siya sa kanila at nagtrabaho siya sa isang solar panel company. Umayos naman to, no? Umayos naman yung kanyang buhay. In fact, sa sobrang galing niya dyan, no? Nadestino siya kalapit dun sa University of Shimane, which is kung saan nag-aaral si Miyako. At this point, thirty-three years old si Yoshiharu. So tama yung hula nila na twenties to forties yung lalaki. Ngayon, paano nalaman na siya? Sabi, di ba, Kuya Claro, sabi mo seven years ang hinahanap. Totoo. At nung nalaman nila, patay na pala yung lalaki. Ha? Anong nangyari? Gumanti ba yung kaluluwa ni Miyako?
Alam mo, November six, which is yung mismong araw na nahanap yung katawan ni Miyako, nag two days leave si Yoshiharu sa trabaho. Umuwi siya kasama yung nanay niya para bisitahin daw yung tatay niya, which is at this point, patay na yung tatay niya. Meron silang ginamit na sasakyan nung araw na to na yung kanina na sinasabing sasakyan ng mga witness. Gusto ko sabihin sa inyo, no, kung naniniwala ba kayo na gumanti talaga yung kaluluwa. Kasi nung mismong araw na yun, nung nasa Chugoku Expressway daw, eh nasunog yung sasakyan ni Yoshiharu. Out of nowhere! Actually, wala silang makitang mga ebidensya na disgrasya, may nasira ba. Kaya sinasabi nila na naghiganti daw yung kaluluwa. Hindi nila pinansin to, etong balita na to. Kalapit lang, di ba? At mismong araw nung nakita yung... Kasi na-overpower din nung balita nung pagkahanap ng ulo ni Miyako. Eh syempre, hindi na nila pinansin. Ang laki nung balita eh. Hindi nila alam, yun na pala yung pumatay. Ang iniisip ngayon ng mga tao, yung, yung sa broadcaster, di ba? Siya pa ba yun? Ang gulo, naguguluhan din ako. Actually, may mga, may side din na nagsasabi na nakonsensya kaya si Yoshiharu at saka yung nanay kasi may nagsasabi rin po na tinanggal nila yung sarili nilang buhay. Alam mo ha, habang nagbabrowse sila ng files na yun, may flash drive. Kinalkal nila yung flash drive at nakita nila na si may mga deleted photos doon na na-recover nila. Sa isa sa mga picture na yun, nandun si Miyako, nakatali sa bathtub. Grabe, parang Megan is missing. Oo! Ngayon ko lang na-realize, parang Megan is missing. Nandun pa yung paa ng lalaki. Hindi nila nirelease yung pictures na to. Ayaw nila ipakita. Siguro yung, yung privacy din kasi sa Japan, di ba? Pag may mga ganito, hindi lahat pinapakita talaga nila. So, hindi na rin nila binigyan ng, uh, hindi na nila dinemanda dahil wala na rin naman na, no? Pero ang daming loose ends kasi bakit namatay? Hindi natin malaman kung sadya ba o naghiganti ba. Kayo nang bahala na magbigay ng ending sa kwento na to. Pero I think sure na sure na sure na one hundred percent no, na siya talaga yung gumawa dahil nga dun sa mga ebidensya. I'm just really glad na kahit papano, eh, sabi nga nila, bumalik ang karma kay Yoshiharu. Pero malungkot ako kasi pwede pa sana nating malaman kung bakit si Miyako yung napili niya nung araw na yun or kung ano yung totoong dahilan ng pagkamatay niya. Pero ito yung question of the day ko sa inyo ha. Sa tingin niyo ba na totoo yung mga kaluluwa na naghihiganti? Na hindi sila umaalis habang may galit pa sila dito sa lupa? Sa tingin niyo ba na si Miyako yung gumawa kay Yoshiharu? I-comment niyo yan sa ilalim. Promote ko lang po yung aking Instagram at pwede po kayo mag-suggest ng co- content sa ilalim. Comment nyo lang po dyan. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.
島から捜索の最新情報の報告です。
広島県北広島町の臥竜山の林道の入り口です。え今日の捜索は午後ごじで終了し、私の後ろに張られて、張られていた規制線。
広島県北広島町の臥竜山の林道の入り口です。え今日の捜索は午後ごじで終了し、私の後ろに張られて、張られていた規制線も現在は解かれています。